Good afternoon mga Lodi, this is LightMoto. Alright, so for today's video, binebenta ko na pala yung Sniper one fifty ko. two thousand seventeen model. Alright, so sa halaga na fifty-five thousand. Alright, so bago kayo magsabi na mahal, ipapakita ko sa inyo yung mga naka-install na pyesa dito. Okay, so unahin natin sa harap. Tara. So dito sa mga Lodi, sa ating headlight, okay, hindi na po ito stock. Version two yung kinabit natin dito, Zapat brand. Alright, Zapat. Tapos dito sa ating panel gauge, hindi na rin ito stock. Ayan. Ito yung King Drag na pwede kayong manood dito sa panel gauge. Okay, so papakita ko sa inyo mga Lodi na King, na King Drag po ito. Ayan. So, madi na. Ayan. Alright. So, ay mga lods. Ayan. So, itong panel gauge na ito mga Lodi, bago ko siya kinabit, yung stock na panel stock na panel gauge ko, nasa one hundred twenty kilometer, okay? Yun yung pinakahuling reading na pinakahuling reading sa aking panel gauge bago ko to kinabit. So ngayon hindi na, so kung nagta, kung so kung so kung magtatanong kayo kung ilang kilometrahe na to, hindi ko na po masasabi mga idol kasi hindi na po nagre-reflect dito yung history ng ating odometer. So wala na siya mga Lodi. Ang nagre-reflect dito yung ngayon na, na yung current na reading. So eh, ayan, pakita ko sa inyo mga ulit. Ito siya mga Lodi, thirty-six thousand seventy-nine kilometer. Okay, so yan yung gamit natin ngayon nung nakabit natin tong bagong o bagong panel gauge na King Drag. Okay, so aside dito sa panel gauge, uh, meron din siyang ito, ito yung features ng mga Lodi. Start natin yung motor. Alright.
So dito mga lodi, ito yung indicator kapag tumataas yung R P M nyo. Ito, itong nasa gilid na to. Kabilaan, aside sa number na kilometer, meron ding indicator dito sa gilid. So dito makikita natin yung speed kilometer dito. Dito sa zero na yan. Tumataas yan habang bumibilis yung takbo natin. Tapos dito rin sa gilid, kapag tumataas yung R P M nyo, dito. Ayan. Umaangat yung mga lodi kabilaan. Okay, tapos meron din itong, yun nga sabi ko sa inyo, pwede kayong manood dito hub. Pwede kayong manood ng movie T D, pwede kayong mano-, pwede, pwede kayong manood ng movie dito. Ang kailangan nyo lang, isalpak nyo yung U S B dito. Either sa kahit saang, kahit either sa either sa kahit saang kahit sa dala, kahit saan sa dalawang port na yan, okay? Yan. So aside, aside dito sa panel gauge mga lodi, pinalitan na rin natin ng tie switch yung ating, okay? Nagpalit na rin tayo ng tie switch. Ayan. Aside sa panel gauge, nagpalit na rin tayo ng tie switch kabilaan. Fully functional yung mga idol. Tapos dito, high and low ng ating headlight. Ito, high and low. Tapos dito, passing. Ang sumasabay sa passing dito mga lodi, yung headlight at yung mini driving light sa baba dito. Okay. Tapos, andito yung signal light, left and right. Okay, so yung hazard, di natin na-installan yan. Uh, bakante yan mga lodi. Tapos ito yung busina. Tapos dito naman na side, itong dalawang switch na to para to sa ating Dominator T D D. Ayan. Yan yung switch niya. Alright. So itong Dominator mga lodi, hindi to kasama sa binebenta ko. Itong bracket at yung Dominator na auxiliary light. Okay. Hindi po yan kasama sa fifty-five thousand. Tapos ito mga lodi, andito rin yung switch ng ating mini driving light. Ayan. Dito. Ito yung switch niya. Ito yung mini driving light mga lodi. Ayan. Tapos ito yung switch. Ayan. Okay. Tapos, pagdating naman sa side mirror, ito mga lodi, R C B po iyan. Ayan, R C B. Okay. Sa handle grip naman, R C B yan mga lodi. R C B rin yan. R C B, kabilaan. Tapos, sa ating lever, Genma. So, alamin nyo lang kung magkano tong Genma na lever. Ayan. So, may adjustable. So, fully adjustable siya mga lodi. Ito.
So alamin niyo lang so alamin niyo na lang kung magkano, so alamin niyo na lang kung gaano, so alamin niyo na lang kung magkano yung Genman na lever pang Sniper one fifty. Okay, ayan. Ito kabilaan. Tapos after nyan, sa headlight, dito naman tayo sa baba. Okay. So dito ba nga baba, so, so dito mga lodi, ito yung all eye niya. Ayan, so on natin para makita nyo. So ito yung kinonvert natin mga lodi. Ayan, kinonvert natin yan. So on natin. Okay. Ayan siya mga idol. Ayan. Pag signal light tayo, ayan siya mga lodi. Okay. Ayan. So kapag gusto nyo i-on yung high ng ating all eye, ito lang mga lodi. On natin yung high. Ayan. Okay. Ayan. Alright. So pagdating naman sa passing, ito yung sinasabi ko sa inyo mga lodi. Ayan. So hindi lang gumagana yung ating headlight kasi nakapatay yung ating motor. Pero gumagana, sumasabay yan kapag nakaandar yung motor natin, yung headlight niya. Okay, so pag nagbusina naman kayo, sasabay din yan. So ito hindi nakasabay mga lodi kasi pinatay ko rito. Yan, naka-trigger. So kapag binitawan natin yan, i-off, magpapasing na yan mga lodi habang nagbubusina kayo. Ayan o. Ayan. So kung ayaw nyo sumabay, on nyo lang, busina kayo, hindi na yan sasabay. Okay. So pagdating naman sa ating mini driving light, ito siya mga lodi. On natin yung switch ng ating mini driving light. Ayan. Okay. Working. Low. Ito yung high. Ayan, dilaw. Okay. So pagdating naman sa ating signal light, gumagana yung mga lodi. Left and right. Ayan. Okay. Kabila. Ayan. So pagdating naman sa ating pagdating naman sa bandang ibaba mga lodi, ito yung naka-install ano. Naka J B T suspension na po siya. Tsaka gold.
Gold yung inner tube. Ayan. Tapos yung fender niya pang G T R. Ayan mga lodi. Okay. Kitang-kita nyo naman kung ano yung naka-install dito. Pagdating naman sa ating rotor disc, stock po siya. Tapos naka gold bolts na yan mga lodi. Ayan. Tapos yung ating caliper sa harap, kulay black na R C B. Ayan. Tapos yung hose niya, R C B rin yan. Alright. So pagdating naman sa ating mags, Asio mags yan mga lodi. Asio version two. Tapos yung kanyang pito, yung aking pito, R C B rin yan. Ayan, R C B yan mga lodi. Alright. So pagdating naman dito sa T-post, set yan mga lodi, G B T rin yan. G B T yan T-post natin, hindi yan stock. Forged type, forged kaya matibay yung mga idol. Pagdating naman sa radiator, ito sa mga lodi, maingay lang. So, pagdating naman sa radiator mga idol, malaki po siya. Ito yung Racing Monkey na dual fan. So malaki siya. So bagay na bagay para sa mga, ito siya. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit naka dual fan tayo at malaki yung ating radiator, okay? So dito na mga lodi sa bandang gilid, naka gold bolts na tayo lahat. Ito. Tapos naka step grill, okay? Tapos yung ating upuan, stock po yan, pinatabasan lang natin para dito may sasalo, hindi tayo uurong pababa pag nag-brake. Okay? So dito naman mga lodi sa bandang gilid, okay, naka R C B rin tayo, transparent crankcase. Tapos naka breaker na rin tayo mga lodi. Ayan, breaker dito. Tapos naka bypass tayo na sa oil filter sa head. Okay, so sa head, doon sa head naka oil. Pagdating naman sa head mga lodi, naka bypass tayo. Ito, ayan. Yung hose na yan papuntang head para yung circulation ng langis mabilis umakyat. Okay. So naka dito naman, dito pa rin sa gilid, naka belly pan tayo mga idol. Ayan, belly pan. Tapos yung ating pipe, Puma version two. Ayan, ito yung madalas na hanapin kasi hindi siya malakas. Malakas siya konti sa, malakas lang siya konti sa stock. Pero solid yung, solid na solid yung tunog ng pipe na to. Hindi siya malakas, hindi ma-, hindi siya, hindi naman siya mahina. Buo, okay? So pagdating naman sa shifter, version eight po ito mga idol. Ayan, oh. Version eight, okay? Pagdating naman dito sa brake fluid, uh, brake, brake tank fluid, okay, sa R C B rin siya. Ayan. Tapos yung kanyang bracket R C B rin. Okay. So dito naman tayo sa kanyang caliper sa likuran, R C B rin mga lodi, kulay gold. Tapos yung hose natin R C B rin. Okay, so pagdating naman dito sa swing arm, R C B na luxury yan mga lodi. Ayan, kulay gold. Tapos pagdating naman dito sa likuran, okay, yung mags niya Asio version two. Tapos harap likod na gulong, yung likod natin Pirelli Diablo Rosso one forty yan mga lodi, one forty seventy yung sukat niyan. Kita nyo naman, nakakap-, napakakapal pa talaga. Hindi, hindi ko lang talaga ito nagagamit. Okay, so dito naman sa gilid. So dito sa harap yung gulong natin. Ito yung, aha, kalimutan ko. Si, anong tawag dito? Si, wait, wait. Mamaya, pakita ko sa inyo mga lodi. F D R yan. F D R to mga lodi. F D R na brand. Alright. So, break tayo dito sa likuran. Yung rotor disc natin, stock. Tapos, naka gold bolts. Alright. Tapos, yung ating rear axle, naka gold bolts din yung mga lodi. Set yan binili ko, gold bolts. Okay. Tapos, dito naman sa ating plate, uh, in-adjust ko na siya. Okay. Shinort, shinort, nag-short fender tayo mga lodi. Tapos stock pa rin yung ating signal light. Ayan, stock. Nilagyan natin ng burloloy. At ganoon din sa ating tail light. Ayan. Okay. Pagdating naman dito sa gilid, okay mga lodi, naka-R C B tayo na chain cover. Ayan, R C B mga lodi. Full bolts. Tapos, dito sa ating sprocket, naka S S S tayo. Uh, forty-eight yung size nito. forty-eight, forty-eight nga ba? Ah, sorry, R K pala ito mga lodi, R K. Ayan. So forty-eight to. Alam ko forty-eight to mga lodi. Ayan. Tapos, pagdating naman sa ating monoshock, ito yung uh, pinaka high-end ng R C B sa monoshock. Ito yung premium black. Alright, so hindi po yan sticker mga lodi. Legit po yan na R C B na premium black. So makikita natin yung legitimacy niya dito sa likod. Ayan. Susum natin. Kita niyo mga lodi ito.
Ayan. So, R C B. May naka printed na R C B doon sa pinaka-spring ng ating shock. Okay, so yung mga lodi na nakikita nyo naman. So, ibig sabihin, legit legit yan. Legit na legit na, hindi sticker lang po. Alright? Sorry. So, pagdating naman sa mga okay, so pagdating naman sa mga bolts dito sa shifter, ito yung mga hindi ko pa siya napa, hindi ko pa siya napapalitan ng mga gold bolts. Yan pa rin yung kasama sa box nung binili ko. Okay? So dito naman mga lodi, sa bandang gilid, sa bandang kaliwa, naka Genma cover tayo, sprocket. So makikita nyo yung sprocket sa loob, transparent yan mga idol. Tapos dito naman sa crankcase sa left, makikita nyo pinalitan natin ng mga gold bolts yan. Alright, so aside, aside dyan mga lodi, so ayan, nakita nyo naman kung ano yung nakakabit sa panlabas sa, at, sa aking motor. So ituturo ko naman kayo mga lodi sa makina, okay? Kung mapapansin nyo mga lodi, ito hindi na stock. So J B T po yan, naka fifty-nine, alright? fifty-nine, tapos yung aking injector nasa um, ilang holes ba ito? eight holes, pero one thirty c c ata ito mga idol, one thirty, one thirty c c yung sukat ng aking, or one forty. Basta ganun yung sukat ng aking injector. Tapos yung aking throttle body thirty-two millimeters, R C B. Tapos yung aking cams six point two left. Tapos naka yung aking valve naka lighten, and then naka shim para maiwasan yung umpog. Okay? Tapos yung head niya naka port, okay? By Almar Malyari. Okay, yan yung gumagawa sa aking makina. Yan yung nag-upgrade at nagme-maintenance sa aking makina. Tapos pagdating naman sa tangke, naka seven liters na to mga lodi. Ayan. seven liters na yan. Tapos sa starter motor niya, stock pa rin yan, hindi tayo nagpapalit. Stock pa rin yung starter motor natin mga lodi. Tapos yun nga, naka-bypass tayo. Tapos ano pa ba yung pinalit natin dito? Yung E C U, U M A po ito mga lodi, M five U M A. So fully programmable siya, pwede mo siyang i-adjust through cellphone. Uh, yan yung kaganda, yan yung kagandahan ng U M A. Tapos ano pa ba yung naka-install dito?
Uh, yun nga, dito sa ating radiator, naka big radiator tayo mga lodi, two fan, dual fan, para para binili binili pinalitan ko talaga yung stock niyan para hindi hindi gaano uminit yung ating makina, lalo na doon sa head. Okay, sa kanyang head, para maiwasan yung overheat. So hindi naman siya nag-overheat nung stock pa lang. Pinil-, pinalitan ko lang talaga siya para maporma rin. Okay? So pagdating naman dito sa ating transmission, naka six speed ito mga lodi, six speed po siya. So hindi na kayo talaga mabibitin dito sa takbuhan o sa arangkadahan, hindi na kayo maiiwan. So pagdating naman dito sa kanyang registration, mag-e-expire dito ngayong September two thousand twenty-five. So ano pa ba? So may origi-, original yung O R C R nito at dalawa yung susi. So kung gusto nyong kunin or bilhin ito mga lodi, paki-P M na lang ako at i-, ilalagay ko na lang sa aking, ilalagay ko na sa aking, ilalagay ko na lang sa video ko yung contact number. Okay? So again mga lodi, hindi ito kasama sa binebenta itong T D D Dominator. So ito lang yung hindi kasama at yung aking bracket. So lahat yan binebenta ko na mga lodi. Hindi po tayo, hindi po ako, hindi po ako, hindi po ako open sa swap mga lodi. So open swap sa mga parts tsaka swap sa motor. Alright? So ang dahilan kung bakit ko binebenta mga lodi, gusto kong magpalit ng automatic. Okay, so ang experience ko kasi habang ginagamit ko yung Click, mas maganda siya habang ginaga-, na-experience ko kasi sa Honda Click mga lodi, habang ginagamit ko, lalo na kasi yung kon-, yung aking bagay na bagay kasi sa mga lodi sa yung mga automatic sa pag-vlog. So habang nagbibiyahe ako, eh, pwede akong pumiga habang yung kaliwa kong kamay nakahawak sa camera. Kaya nag-decide ako na ibebenta na lang tong sniper kasi di ko talaga ito nagagamit. Okay? So yung mga lodi, sa mga gustong bumili or nagbabalak, paki-P M na lang ako mga lodi. Tsaka yung ating pump master sa likuran, R C B rin yan mga lodi. So lahat yan halos R C B, tapos yung ating mga bolts ay naka-golds. Okay? So yun lang mga lodi, paki-P M na lang ako kung interesado ka bilhin itong Sniper one fifty ko. So ang minor issue nito mga lodi, ito lang. Itong aking, uh, repair kit dito sa bandang kanan na brake lever. So pag pinigya ko yan ng todo, biglaan, kumakagat naman yung brake. Pero pag pero pag dahan-dahan, hindi siya kakagat. Yan. Ayan. Sumasagad. Okay, yan mga lodi. Pero pag binigla nyo, kakagat yung ating brake. Yan. So yan yung isang issue nito. Ayan. Tapos yung pangalawang issue mga lodi, <laughs> ito. Pinarking ko doon sa parkingan nung pag nung pagkuha ko, nung dumating ako sa bahay, ito na, nawawala na yung isa. So ito lang yung issue niya mga lodi, the rest wala na talaga. So pwede nyo testingin ito. Puntahan nyo lang dito sa bahay, nasa Bagtas, Tanza, Cavite ako. So hindi pa ako nag-meet up para dalhin itong motor tapos titestingin. Kung gusto niyo mga lodi, puntahan nyo dito sa location ko, Bagtas, Tanza, Cavite, Carissa Home Phase four. Alright?